Hindi rin papahuli ang iba't ibang bayan sa lalawigan pagdating sa pagpapadama ng Kapaskuhan. As you can see, our Christmas tree is well adorned with cubes. Ang mga cubes na ito ay nagre-represent ng ating one town, one product, which is salt. Truly, Pangasinan's creativity is magical. Talagang napakaganda ng ating lalawigan. Tunay nga namang nagniningning ang Kapaskuhan dito sa Pangasinan. Bumubusi-busilak. Ay, ang ganda! Ang saya dito! Kaya tara, samahan niyo ako, IZ, ang inyong Limgas na Pangasinan 2024 second runner-up upang pasyalan at tunghayan ang diwa ng Kapaskuhan dito sa Ganda Mo, Pangasinan! Dahil gaya ng Pasko, ang bawat araw ay kailangang manatiling may pag-asa, paniniwala at pagmamahal.